Paracetamol, paano ito gumagana sa iyong katawan? Ang paracetamol ay isa sa mga pinakakaraniwang ginagamit na gamot upang harapin ang menor de edad na pananakit, pananakit ng katawan, sakit ng ulo, lagnat at iba pa. Maaari din itong gamitin para sa pansamantalang pag-alis mula sa pananakit ng arthritis. Ito ay madaling makukuha sa counter at maaaring makuha ng walang reseta. Ang dosis ay magagamit sa anyo ng syrup, pulbos, solusyon, tablet, suspensyon, suppository at iba pa. Mga pagsasaalang-alang na dapat gawin bago ubusin ang paracetamol. Ang panganib ng gamot ay dapat isaalang-alang bago ito ubusin. Dapat iulat ang propesyonal sa pangangalagang pangkalusugan para sa anumang mga problemang nauugnay sa allergy. Para sa isang taong may allergy, dapat basahin ng mabuti ang label bago ito ubusin. Ang pakikipag-ugnayan ng dalawang paracetamol ay maaaring mapatunayang nakamamatay kung minsan. Sa makatuwid, ang dosis ng mga gamot na ito ay dapat konsultahin sa doktor. Ito ay sinabi, may ilang mga gamot na pinakamahusay na kumikilos kapag sila ay natupok ng magkasama. Ang kinalabasan ng epekto ay nakabatay sa sakit na kinakaharap ng isa. Ang pagiging epektibo ng gamot na ito ay maaaring maimpluwensyahan kung ang pasyente ay may kasaysayan ng pag-abuso sa alkohol, dumanas ng mga sakit sa atay at bato sa nakaraan at iba pa. Wastong paggamit ng paracetamol. Ang paracetamol ay dapat inumin ng may pag-iingat. Ang matagal na pagkonsumo ay maaaring makapinsala sa atay. Ang maximum na dosis ng gamot na ito ay hindi dapat lumampas sa three K milligrams sa isang araw. Ito ay maaaring kainin bago o pagkatapos kumain ng pagkain. Ang paracetamol sa anyo ng syrup ay dapat na inalag mabuti bago gamitin. Dapat mayroong pinakamababang tagal ng oras na apat hanggang anim na oras sa pagitan ng dalawang dosis ng paracetamol. Sa kaso ng isang napalampas na dosis, ang gamot ay dapat inumin ng maaga hangga't maaari. Hindi ito nagpapatunay na nakamamatay kung sakaling napalampas ang isang dosis. Sa wakas, dapat tiyakin na ang paracetamol ay nakaimbak sa temperatura ng silid at maiiwasan ang pagyeyelo. Mga pag-iingat. Napakahalaga na suriin ang pag-unlad ng pasyente kung sakaling ang isa ay umiinom ng paracetamol. Sa panahon ng proseso ng pag-inom ng paracetamol, ang mga sintomas tulad ng maitim na ihi, pananakit ng tiyan, pagduduwal, panghihina at iba pa ay dapat na agad na iulat sa tiyan.
Para sa mga pasyenteng dumaranas ng diabetes, anumang matinding pagbabago sa antas ng asukal sa dugo dahil sa pagkonsumo ng paracetamol ay dapat na agad na iulat sa doktor. Mga side effect. Kabilang sa ilang bihirang side effects ng paracetamol ang pananakit ng ibabang bahagi ng likod, pasa, lagnat, maulap na ihi, dumi ng tao, madilaw-dilaw na balat, pasa, pantal sa balat, pangangati at iba pa. Kabilang sa ilang karaniwang sintomas ng labis na dosis ng paracetamol ang pagtaas ng pagpapawis, paglambot, pamamaga at pananakit sa ibabang bahagi ng tiyan, pagsusuka at pagduduwal, pagtatae, pagkawala ng gana sa pagkain, pagtaas ng thrust at iba pa. Kung ang alinman sa mga sintomas na ito ay nahaharap sa panahon ng pagkonsumo ng paracetamol ay iniulat, ang isang propesyonal sa pangangalagang pangkalusugan ay dapat na agad na kumonsulta upang maiwasan ang anumang karagdagang komplikasyon. Dapat ding iwasan ang madalas na paggamit. Kung nais mong talakayin ang tungkol sa anumang partikular na problema, maaari kang kumonsulta sa isang general physician. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng L C T ang responsibilidad para sa impormasyong ito.